Bala po, tayo po na may mag-aani ng ilang pang natira doon. Mahigit mainit. Kaya makakasama po natin si Kuya Willie at saka si Chong Pilimon.
Isa puno ari.
Napuno na po.
Hindi ako nag-aalala hindi na po po. Hindi na puno ano ako tumigil ay.
Kakalahati ano po.
Ah, wala pa.
Amo kayong huli talaga. <laughs> Amo kayong huli, oh, ang ganda.
Ay, pero pag uh, binaligtad po ang pangyayari, mas maganda rin, Kuya Willie. Oo, mas maganda yung maliliit ang dahon. Kumpara doon sa malago po ang dahon. Ang kamuti ayaw nung maganda ang dahon. Yung ibig sabihin ay yung lapad agad. Gusto niya na yung ganyan lang maliliit. Yung nandun ay parang buhay na buhay na ano po.
Nakakatuwa tingnan.
Kakatuwang tingnan at buhay agad ay.
Sinong nanguha ng pananim?
Pinagdamihan po namin yan. Si Tameo at saka si Kawili.
Dami-dami pa na.
May tira pa nga ata dyan. Ari nga naman ay ang laking ano na yun.
Oo, kala mo tagal na.
Ari ano, ari yung bandang huli, di parang dito po tayo nagtapos chong. Nung tayo sama-sama tapos ari. Pinirsa na namin. Tindig na tindig na ano po. Paano't medyo naulan po ari noon, nung tapat na yun. Puno na po, pati yung kabila.
Problema mo naman ay isa pa.
Ayan na nga po ang isusunod. Tatabasan naman. Kaya ilang araw pa yan.
Walang tubig. Hindi ka nanonood din naman. Walang pananim.
Ano chong?
Hindi sa isang araw.
Oo nga, lilinisin na rin po. Lahat itatamnan nga, lahat ng bakante.
Sayang, pati-pati.
Kahit saan di ako, saan pwede ng kanlong.
Wala na nga sa mainit para diretso bilad.
Bibilad na nga naman, sa bagay.
Matigas ba yun?
Ay, bato.
Adini ah.
Dito kaya.
Makinilang ng bato ng
Magugulong. Bato.
Ari po ang aming aanihin, no.
Ay, madami din.
Nakarami rin ano po.
Oo, ay dapat dapayan na.
Siya nga.
Kapasin.
malaman naman. Sa
Hindi lang ho baka isang sako, ano po.
o di nila.
Sampung palante, isang kargay dusi, ano ay.
Kaya
Ari po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung palanti. Ari po yung pinakahuli natin, no.
Wala, sabi nga ako ng ito.
Yan, layo naman ah, pag yung pinagtangad ng niyog.
Hindi nga yun.
Yan, layo, ano po.
Malayo ba yung ginagawa?
<laughs> Bagay. Ay, ari ba?
Maganda na yun. Maliit na.
Ano ba?
Masyadong maliit.
Maliit.
Hindi, unti-unti niya na. Ay, maliit na yata may ah, maliit nga.
Oo.
Hindi.
Pero mabato dito. Hahanap po tayo ng hampasan. Pwede na po, ari. Mm. Hindi po, nauga ko na po.
Hindi puti yan, yung hinain namin.
Maaari nga po.
O, kausap ko ng isang araw.
Lugmok ay. Hmm.
Yung hanot, hanot daw yung kanilang ginapas.
Kasarapan na yan, ano po. Kung masyadong malaki.
Mm. Ayos na yan.
Kasarapan lang. Yan pa.
Ayan.
Una.
Mo,
Naroon lang po. Magdala ba ako isang pangalan, ano?
Ano?
Ari.
Ay, makapaka.
Bubuhatin pa, akala ko.
Kiling.
Kaya po ba, Chong?
Hindi na nga tayo kumuha.
Sabi.
Oo.
Dadamihan pa ba?
Ha?
Ano?
Ha?
Hmm? Oo, hindi man lagay ng tatlo.
Ba, mabigat din nga pala.
Saan ba nakahiram ito?
Kanya po yan. Kanya yan. Oh, hindi natin nakalagay din. Ano po?
Tagal na yun.
Ba, maganda rin ang palay, ano?
Gana rin, ano?
Kakalanga po. Meron ako doon kinuhang bato, ah.
Oo.
Teka. Yun, dala-dala ko po. Mari ko papaganda rin talok, ano?
Kahit saan, ano?
Saan nilagay niya?
Kaunti naman yan.
Wala mo kami. Wala mo pala siya.
Meron po. Ah, malapit naman po.
Yung lima diyan ay walang palante.
Oo. Oh. Hati-hati na po.
Maliit pala. <laughs> Yan, liit.
Ha?
Ang liit.
Nung balukay.
Malukay. Madabo nga, oh.
Bawasan mo na po, Chong, pag malaki. Babalda agad. Gara. Dari po yung traditional na pag-ani ng palay, yung mga tira-tira po, mano-mano. Nahataw. Malambot din po pala, no?
Mm-hmm.
Hinahataw.
Ah, gut-gut. Ito si Jiran tumanim ah.
Ito.
Oo.
Oh, dumating na ba yun?
Wala pa.
Abo, nanawa ng bakasyon na ito. Ayan.
Natagalan na no.
Iniikot.
<laughs> Ikot ang buong Pilipinas.
Ang ano, oh, umalis kayo, ang daming trabahuhin kay Arnie.
Gusto mo masyal.
Baka. Ay, narito pati ang trabaho marami nga.
Nakaari na ang natapasok na siya kaya rin. Mag...
Naroon na pati, doon na nakabungad. Pero maganda ang bunga na rin, oh.
Hmm. Kala mo nga eh.
Hindi pa naman po la layo sa ano.
Hindi pa.
Saktuhan lang ano.
Hmm. Kala mo nga eh walang bunga.
Parang walang bunga ano.
Oo, nasa ilalim.
Kaya nga.
Yung gupahin ko, ba dami?
Ito may tamang-tama yung pa panaril ay ang ganda ng hinog ano.
Hmm.
Ay, kung nabakante, sayang ako nanghihinayang sa mga bakante ay.
Ay, oo.
Para naman lagi matubig diyan ano.
Ito, bata lang talaga ito lumayas mo.
Oo nga ay.
Kaya naman dati pag nag-aani isang buwan ay.
Ay, oo.
Ano, buwan, ano, mga limang kasaknong mo.
Iya.
Sa amin dati, aba.
Buha, hampas na.
Ampas. Isang buwan nga, bago matapos.
Tagal, ang una.
Ha?
Tagal mag-ano mo.
Noon.
Gawa nga ganito eh.
Yan nga.
Ganito nga ang gawa.
Nakaabang na magkakarga.
Pag ako nangangarga, eh, ito na yun, sixty na ang isang karga.
Ha?
one sixty.
Mabigat ang pagkapalay po pag gano'n ng manuman.
Yung pagpuro yata.
Oo.
Malalakas naman tao noon.
Ba't nga kaya?
Gawa ng ito yung mga pursado eh.
Ay, oo.
Nababatak agad.
Wala pa na dati mga energy drink kaya, yung mga kubra, wala ano.
Ay, wala.
Ba't yung nagkukubra ngayon? Pampalakas daw ay.
Oo, tambugan.
Pampalakas ang gastos.
Oo. Kakarula sakit.
Siya nga. Dati mga natural talaga ang dali, ano.
Hmm.
Hindi mabitsin na. Yan, ang ganda ng palay nito. Ilang palante pa yung?
Parang daw mga kaya din nga, anong una una na.
Apat.
Apat.
Tatakbo nga ba? Ang una mo kayo ito?
Wari ko. Di anim, ay hindi ko alam. Anim na sako.
Ayos ko kayo yun. Hindi pa ba na wala pang balak tatay ng malubigan?
Wala pa.
Hindi na nga.
Dito muna, tatapusin muna lahat dito.
Pag nagpa ako na ng malubig, ay gusto kanya muna.
Yan na, si Kuya Willie ah. Sas, ikaw po ba sasaknong sa amin, Kuya Willie, pagka ano?
Nahiwa,
Oo.
Ng mga tabas.
nahiwalay.
Sasamahan ko muna si Kuya Eldit na mga dalawang araw.
Oo.
Kaya may bali din na, nakakaya naman.
Kanino?
Ay, kay Kuya Eldit.
Ah, kaya di ba? Hindi tapusin mo, dito tayo magkakasama.
Oo, yan ay isasama si Kuya Willie, lawak pa na obrahin ay.
Ay, oo. Sila naman madami doon.
Ay pa naman ang oras niya.
Buhay pa. Ay, anong gara, anong palay. Oh. Yung lumapat sa lupa ay tubo, ano po.
Oo. Ayun, yung iba oh. Tapos na. Tubo. Tubo. Nagit wala tubig.
Siya nga, ay kung may tubig ay bulok. Mabantot. Ito na po yung palay. Eh.
Malinaw ya pagkapanginan.
Oo nga, parang pahangin na galing ng freezer. Ari po ang pinag-anihan na yan. May ilang square meter kaya ito? Gawa na napabayad ko dito sa uh, tanim ay walundaan. Tanim linis naman yun. Ah, ano nga ba? Hindi ko na matandaan ah. one three. Limandaan po yung sa linis at ito po yung nagsimula sa madamo ay. Tapos ay walundaan sa tanim. one three. Tapos ilan nga yung araw ginamasan?
Ako ba di?
Oo.
Araw ako din eh.
Isang araw. Ay one three plus limandaan. one eight. Yan ang lalabas dyan sa palay na makukwenta. Palagay na abuno ko dalawandaan. Di dalawang libo. Tapos ngayon,
Hindi sapat.
kulang ano po, lugi ano.
Oo.
Ang magagastos po namin din ay, yun ay limandaan yung sa linis. Ay, lugi nga pala.
Lugi talaga ito ang palay.
Dalawang libo. Ay, baka rin one fifty square meter lang ay ano. Palagay na dalawandaan na ah. Itatimes mo sa isang hektarya. Ay, lugi pala.
Ayos yan at may nakuha ka pa. Dinis, oo, daming bakante.
Ay, oo. Hindi lalo makaka... Ay, parang ang lugi pa rin sa pira ay. Tiyong ay. Maigi pang hindi tinamnan at nang hindi nalugi sa pira. Lalo namang hindi papapakinabangan ano. Tete, anong ganda na oh. Yeah.
Pakain sa tao, pakain sa alaga. Abay, kaga hindi sa pakain yung mga aso ay.
Iyo.
Aso at pusa, nakalaan. Makakapandaga, <laughs> ano, bag hindi mag-alagang pusa.
Sisipag na sila.
Ha?
Sisipag sila.
Masipa, ah, masipag talaga.
Ibig ko sabihin, lalo sila sisipag.
Ay, oo.
Nagugutom eh.
<laughs>
Wala naman na pagkain yun eh.
Pero ang aso kahit busog nang huhuli ang pusa.
Oo.
Mas tuwa pa nga.
Talagang trabaho nila yun eh.
Mm, libang. Makukwenta chong. one eight at saka isang tao. Ah, one eight. Bale, ari po ay ang nag-labor ay hindi na nili, hindi na hindi na traktor yan ay. Pinatabsan ko na lang. Yaan ay sa tabas ay apat na daa. Limandaan. Sa tanim ay walong daan ay di one three. Tapos sa gama sa iyo, limandaan. one eight ano? Dalawang daan sa abono. Ay, pati na sa spray naman. At in-spray ko yan ay. Tapos, uh, oo.
Lahat lahat.
Aabutin ng two six. Ayos sa lupa. Rentahan yung lupa. At hindi sarili. two six po ang nagastos ko sa kaypot na ari. Oh. Siguro mga one fifty square meter laang. two six. Ay di ang sampung ulit ay one five laang. one five square meter. Pag atin pong pinalaki, aring one fifty square meter, ang sampu ay one five. Ang isang daan ay one point five hectare. Ano, isang daang ulit na rin? one point five hectare. Ay di, ang isang hektarya ay maaabutin ng twenty-six thousand ah. Isang daang two six. May parang mahal ano. Sampu ay twenty-six mil ay. Aba, pagkalayo pala ng kwentahan. Basta lugi. two hundred.
Ito palay na ito.
Pipira na magkano po?
Kulang kulang dalawang libo.
<laughs> O ay, ibig sabihin ay hugot pa talaga ano.
Hmm.
Makaka ah, pa, um,
Makakaya nitong una eh, pito. Pitong balde.
pitong seven, ah, mga seventy kilo.
Mga, oh, pagpalagay na. Pinakamay na.
O ay kuma twenty mil kwatro lang. Hugot pa isang libo.
Yun.
Aba, ako isa hektarya ang laki pala ng lulugihin.
Ayun, bakit isang hektarya?
two six, yun na may lahat ay nandun na, lahat ng labor. Ang sampu ay twenty-six mil, ah, sampung two six ano. Kaya isang daan ay di two hundred sixty thousand. Tama nga ba, Chong?
Ah, ah, ako mahina sa kwenta ha.
Ang sampung ano? Ang sampung two six ay twenty-six mil, ano po kawili?
Oo, tama.
Ay isang daan, two hundred sixty thousand. Ay isang hektarya at kalahati naman ang tatamaan noon. two hundred sixty thousand. Ay makukwenta talaga dyan, mapapalaki.
Makukwenta talaga.
Isang hektarya at kalahati, two hundred sixty thousand. Ang magagastos, ba't lumaki ng ganong kalaki?
Pinalaki ah, kaya ganun, ganun kalaki eh.
<laughs>
Huwag mong palakihin. Oo, di ba?
Sa two six lang.
Oo. Pundo ko na lang din eh.
Ay talaga pala malulugi. Hindi, ang kaya pinipilit pala ng gobyerno yung makinarya para mapabilis.
Oo nga. Ah, di eh, pwede. Pero hindi rin.
Hindi ano.
Malabo.
Yan na may sa mano-manong trabaho lahat.
Kapatagan lang talaga eh.
Mm.